Sinipa.
Teka muna, balikan natin yung sinabi mo na meron kang ka naging ka-eksena dati na ano anong hinawakan?
<chuckles>
Yung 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 nipple mo?
Yung during eksena po kasi kasi pagka love scene po, ah, minsan sinasabi nila, "Direk kung gusto ko one take lang 'to kaya sana ibigay niyo na lahat, itodo niyo na lahat. Pero pero siyempre respetuhin niyo pa rin yung katrabaho niyo." Kaya nung time na gano'n yung nangyari siyempre parang kami kailangan namin gawin na i-acting na nasasarapan kami, na nag-e-enjoy kami, kasi yun po talaga dapat 'pag love scene. Kaso dumating yung point na ang lakas ng pagpalo ng puwet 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 ko, ang lakas ng pagpalo niya sa puwet ko tapos nahawakan niya na gano'n yung boobs ko tapos after no'n naiba na yung mood ko.
Ah, gano'n.
<chuckles> Ayun.
Pero dumiki- dumikit naman yung private part niya dun sa puwet mo?
Opo. Ah, hindi naman po, hindi ko naman po naramdaman kasi pagka-ano nilalayo ko din naman po kasi ginagalaw ko rin naman po, eh. <laughs> Ina-action ko, ginagalaw ko rin naman po kaya 'pag ano kaso nga lang parang ano, parang nadala siya sa eksena tapos naano niya, napalo niya ng malakas yung ano ko, siyempre masakit din po yun.
Ah, okey. Pinalong ga- pinalo, hinampas, hinampas yung puwet mong gano'n or yung katawan niya ang pumalo sa puwet mo?
<laughs> Hinampas niya po yung puwet ko as in talagang Tapos ila- oo, ilang beses.
<laughs> Masakit.
Kaya nung nag-take two sabi ko, "Puwede ano, 'wag 'wag mo nalang paluin yung puwet ko 'tsaka 'wag mo masyadong gano'n yung boobs ko, dayain na lang natin." Kaso ayun nga hindi niya ano, hindi niya nagawa.